Ito yan sa loft ni Boss Darko.
Eh, yeah. Nasa labas. Nasa labas.
Pag di ka talaga marunong umakyat dito,
Hulog, pag hindi ka marunong umakyat yan, hulog ka dyan.
laglag ka.
Ayan o. Dalawa.
Asan na yung mga breeder ko ni ano ni Doy?
Ito. Ito. Ang daming breeder niya eh.
Ano, balot na balot ah.
Mahal na mahal na niya. <laughs> Ito yung ibon na ito eh.
<laughs> Balot na balot ah.
Ginamit niya.
Talagang hindi mainitan ah.
Ayaw niya ano, nabasa. Nabasa. Ang dami nabasa. Nasayang kasi yung itlog eh.
Oh, dyan.
Oo. Nabasa. Yung nakaraan.
Ito yung, oo nga no. Ayun. Sino naman yung brown na yan? Pinares niya.
Gagawin yaya yata nito yan. Yaya. Yaya lang yan, mga yaya. Meron dyan.
Ito yung ano niya to.
Oh, yaya.
Kalahi niya to. Yung mga naka MacArthur na panlaro niya sa ano, APR.
Oh, yeah. Ito, yung panlaro niya yan.
Hindi lang natuloy. Tsaka ito si ano. Ito ko, ano naman tong lahi ito ko?
Wala yan, yaya lang yan. Kay Mako yan eh.
Ay, may inakay na to.
Kay Mako yan eh.
Si ano.
Kay Makoy. Kay Mako yan eh.
Si tatlo ko ah.
Dito, tatlo yan.
Dalawa lang.
Yung dalawa yung isa, pinayaya lang yung isa.
Ha?
Yaya.
Oh, ito yung ito guys, yung ano, yung
And,
Kalapatids, yun yung ano, yung dating tatay nung nilaro ko sa ano. Yung nag 1-1 yung speed.
ito, anak nila yung isa dyan.
Yan. Ay, ang gaganda mga breed. Ito.
Ito ang UFC.
Ayan oh. Yung ano. Ito, MFC. Wala pang ano, pinayaya niya na yung ko, di ba?
Oh, yung oh, pinayaya niya. Bali, ang anak niya yung dalawa.
Ang gaganda, gaganda.
Oh, isa,
At saka si ano, oh, gumaling na oh.
gumaling na.
Si, sino yan? Si Baliling.
Oo, oo.
Si Baliling, nagkabaliling lang yan kasi kaya tinawag ng Baliling.
Yung may itlog na.
Gumaling na eh. Ayan.
Yung yaya.
Oh. Ito si ano, si Muy Muy oh.
Oo, oh, sumuy.
Ano. Ito, ang ganda ng pares niya oh.
Oo, oh, maganda yan.
Ang ganda.
10 days yan. Yung binitawan mo ng ano, yung, oo, yung binitawan ninyo yan.
Yan na ba si 10 days? Ano, ang ganda ng mukha oh.
Kala ko nga, bumabuti yan, bumalik pa dito yan. Kala ko, wala na yan.
Tapos ito sa'yo ko, di ba? Ito may lahi ako nito ko.
O yan, o, yung anak ng nawala yung ano dyan, yung mahaba ang tuka niyan, pinutol nila yun.
Oo.
Ayan. Makita nga yung loft ni ano, ni Joseph Mendoza. <laughs> Ni Doy yan. Ayan. Ayos yung ano ah. Trapdoor ni Doy ah. Oh, may viewing pa. Oh. Hindi man kalakihan ng viewing pero kahit papaano dahil open naman to. Natatanaw.
Ano yan?
Ano. Ayun yung ano niya, may ano na rin.
Yan, kinulong nito yung Calbayog eh.
Oo, kinulong dahil ayan ano, mga ano na yan, oh, ayan oh.
13 years. 13 years yan.
Calbayog niyan, 13 years na yan. Ayan, di na rin nagbubuga yan.
Wala na, sablay na yan.
Tanda na.
Wala na similya.
<coughs> Ayan guys, Calbayog yan. Ayan, naparonda siya kaya ano. Ang ganda ng pagkagawa niya ng ano.
Siya lang gumawa niyan. Alalay lang ako dyan. Yan ang pangarap niyang kulungan.
Malupitan na.
Kaya lang, hindi pa tapos yan. I-align pa to. I-align pa. Lalagyan pa paring yun.
Oh.
Pati yung kabila.
Kulang pa eh, no?
Oh, marami pang kulang yan.
Ayan.
Maganda rin yung pwesto niyan. Ito, ginawa ni Doy na yaya, dalawa. Dalawa pares yun, oh. Tsaka ito.
May mga breeder niya sa gilid. Nasa bubong lang kasi ito mga kalapatids, kaya kailangan takpan dahil pag umulan wala na ng bubong.
Wala na, pag umulan yan, basa yan. Pag hindi tinakpan.
Basa kasi. Ayan, mababasa. At saka yung ano, pitmalo natin doon, oh. Ayan, oh.
<laughs> Yung 60.
Tagapagmana ng kulungan ni Darko. Ayan, oh. <laughs> Si Steve.
Oo.
Ayan, si Overall. Siya po yung tinatawag na overall dito.
Oh, malapit yan.
Oh, malupit yan eh.
Maraming, maraming may-ari.
Si Overall. Oh, kaway-kaway naman dyan, Overall.
Pangalawang may-ari niyan eh. Pangalawang may-ari yan eh. Yan eh.
<laughs>
Kanya rin yan eh. Pangalawa. Siya lang, si Super ang una.
Oh, ayan ah.
Pangalawa yung siya ang may-ari niya.
<laughs>
Kanya rin.
Kaya nagkasikaso ng mga kulungan niya. Oh. <laughs> Ay, kalapati sa taas, oh. <laughs> Anong kalapati yan, Steve?
Tatlo. Ah, naroon isa.
Ha?
Tatlo pinayaya pa ni Joy. Pinagtatlo ni Doy, oh.
Oo nga eh.
Ako ba, kaya nilang buhay niyan.
Oh, magaling magsubo yung blue bar na yan eh.
Oo.
Ayan. Magaling magsubo yung blue bar na yan.
Maganda yan.
Tatlo yung inakay.
Maganda yung ibon na yan.
Basta parehas lang ang sabay-sabay ang laki. Ah, sabay-sabay.
Oo.
Okay yan, sabay-sabay. Eh, kaso naapakan niya siguro yan. Ay, yan siguro yung sinabi niyang nauka yung likod.
Oo.
Pero mabubuhay yan.
Buhay yan.
Mabubuhay yan, magagaling yan eh.
Pinagtatanggal ko na yung may mga damage, may mga sakit. Pinagtatanggal ko na, naghahanap damay lang eh.
Oo, eh. To, sa totoo sin, yung mga wala nang ano, dispatcha mo na dahil eh, nagsasayang ka lang din ng pagkain.
Nahahawa yung iba. Wala. Dispatcha yung pag nagkasakit na, wala na yan. Saka ano na, wala na. Mahina na katawan nun.
Ayan, yung ibon niya. Ayan guys. Ang loft ni ano, Joseph Don Van Ladoy.
Doon lari.
Kay Don Van Ladoy.